Good morning, mga loves! Walang hila-hilamos, charot. <laughs> So, mamimili muna tayo ng pagkain. Kagising lang ng lola nyo. Maaga, mga loves. And hindi na siya low tide. Tignan nyo. Ang ganda ng mga loves. Very nice. Pakita ko sa inyo habang hinintay ko sila mama. Si mama malengke kami. Wala kaming pagkain eh. Tignan nyo naman. Ang ganda na. Di ko ba matitempt maligo niyan? Kasi nagpatato-tato ka pa, Mimay. <laughs> Tignan nyo, oh. Grabe, ang ganda. Ang ganda-ganda. Ayan ang mga loves, oh. Ang babaw na. Dito kami ngayon, mga loves, sa Bolinao Public Market. <laughs> Medyo ano siya, mga 30 minutes away simula dun sa pinag-stayan namin na ano, na lugar. Dito tayo. Bolinao Public Market. Ang bili natin mga isda, ganyan. Kamatis. Ayun, ang ganda. Kamatis. Bili kami tuyo, mga loves, sino nyo, oh. Yung malalaki po, ma'am, ha? Eh, mga ganyan. Yan, oh. Tuyo! Pag may nakita pa ako ibang malalaki, mga loves, bibili pa ako. Si dalhin natin. Dalhin natin sa US. Bili kami 3 kilo, mga loves. Tapos pag may mga nakita pa ako iba, bibili pa tayo para madala din natin. Pasalubong sa US, mga loves. Bili kami lagayan, mga loves. <laughs> Kasi wala kami lagayan. Yan. Paakyat kami ni mama dito sa pinakabilihan ng mga isda. <laughs> Paakyat siya talaga, mga loves. Dito na kami sa pinakataas. Bilihan talaga ng mga isda, mga ano, mga loves, oh. Bibili tayong hipon. Ang gaganda, mga loves, oh. 500 daw per kilo. So, bili tayong 2 kilo, mga loves. Yan, oh. Bibili daw kami dito, mga loves. Pwede rin. Pwede rin. Yan. Bili naman tayong liempo. Pampulutan. <laughs> Char. Tsaka po, ayan, oh. Pato.
Sabay maliliit.
Gaganda ng alimasag, mga loves, oh. Bibili rin kami niya. <laughs> Sana mataba siya, no? Yan, namimili si mama, mga loves. Seafoods to the max. Sabi sa akin ng yung tattoo artist ko, wag kumain ng malalansa. Puro malalansa yung kinakain ko. <laughs> Eh, bakit ba? Ilang days lang, ilang ano lang tayo sa Pilipinas, mga loves. Sulitin natin yarn.
Bili naman kami longganisa. Pang breakfast mga loves. Saka hotdog. Ang ganda ng longganisa mga loves. Oh. Saka bili tayong hotdog. Ayan. May chicken feet pa oh. Dinala namin dito sa sasakyan yung mga pinamili namin mga loves. Ayan kasi sobrang bigat na. So, di ba kami nakakabili sila mama ng mga, anong tawag dito? Ng mga sangkap, mga rekado, mga ganon. So, dadalhin na lang niya si Papa. Si Papa na lang yung sasama sa kanya. Tapos ako maghihintay na lang ako dito mga loves kasi sobrang init talaga. Tsaka mas mabibigat yung mga ano eh. Bibili pa sila ng alay, maiinom, yung mga ganyan. So, sabi ko sila na lang dito na lang muna ako. Baba kami dito mga loves. Bibili kami ng ano, tinapay. Naghahanap ako ng ano eh, parang mini grocery store. Wala akong makita. Ito mga loves, parang ang sarap.
Ano lang?
Ah, ayan na lang oh, para madami.
Dalawa.
Pero parang mahirap ano yun, ma. Ito, ano na. Sige.
Ayun na, oh.
Yarn and ito, Spanish bread. Mukhang masarap, ma. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero mukha siyang masarap, mga loves. Ah, ayan oh. Meron daw siyang ano na cheese, mga loves. Ayan, so bibili kami ito. Mga 10 pesos isa. 200. So, ito yung iba naming bibilin. Ayan, Spanish bread. Saka ito. Ayan. Bibili rin kami pan de coco. <laughs> Ang dami ng mga loves. Sabi ko, tignan ko na lang kung maubos pa ng mga bata. Iyan. <laughs> Kain muna tayong pan de coco. Basta kami kasi may ano mga loves, may patay. Uy, parang ang sarap nito, ma. Oh. Ganito yung gusto ko, yung malambot.
Okay. May natira kang 568.
Parang dyan.
<clears throat>
<laughs> Banding namin scatter. <laughs>
Ayan ha.
Oh, akin yan, ha? Akin yan.
Ikaw, ilagay ko sa ano ha.
<laughs> Magkano na pera natin sa Gcash?
Ano pa yung ano niya?
3K na yun.
Alin?
Yung pera sa Gcash.
Ano ba yung nilaro mo? Sugar Bang Bang?
Sarap. Ito pala mga tuyo, mga loves. Oh, dami. Ito siya, oh. Boneless pusit. Dami dito, ma. Mga dried, dried. Eh, dito na kami mga loves. Bilihan ng mga snacks. Bili kami ng inumin. Saka ito. Mga ganyan, oh. Grocery shopping itich. <laughs> Ayan, mga Piattos. Oh, pwede naman. Si mama nangunguna na supot. <laughs> Kala mo magtitinda eh, no? <laughs> Pa-plastic. Kasi wala ano, malagayan mga loves eh. Piattos! Ayan. Ah, mother. Madam, wala kayo yung mga mas malalaking size ng ganito? Ito na lang yung pinakamalaki.
Na po.
Ah, ito yung mga malalaki lang. No? Sige pa. Ito.
Ano ba kinuha mo na?
Dalawa. Ito ma. Nachos. Ito si mama nanguha ng tortillas. Yarn. Ding-dong ma. Ayun oh. Ding-dong sa baba. Saka boy bawang. Yan. Okay po. Okay. Ito pa pala oh. Ding-dong. Ay, may boy bawang assorted mother oh. Nuts.
Mangwan na.
Mangwan.
Fried, ano ma?
Ah, saan? Ito nga ma, oh. Parang ang sarap niya.
Hindi, yung 500.
Pops. Snackers. Pops. Oy! Kamusta naman ang ano natin? Ito pa, oh. Chicharon. Kawali. Oh.
Hindi ko nito.
Ayan. Cheese ring. Oh. Ano pa?
Ayaw ko nito nak, mabiyak ko.
Ay, hindi masarap.
Ito na.
Ito. Ayan. Okay na, ma? Cheese eat. Tignan ko na lang kung hindi pa sila magka-UTI dyan. <laughs> Ang daming pang ano, mga loves, oh. Ayan. Ayan, bibili namin mga loves.
Saka ito tubig mo.
Tsaka, ayun, oh.
Yung tubig.
Tsaka tubig. <laughs> Alas 9 na mga loves. 7, 8, 9. 2 oras kami namimili. <laughs> Sobrang init, grabe. Ang init sa labas. Aga-aga pero sobrang init na. So marami kami napamili. Siguro naman pwede na yan mga loves hanggang bukas. Panigurado pagdating namin doon eh, gutom na gutom na yung mga bata mga loves. <laughs> Kakarating lang na yung mga loves. Yung mga pamangkin ko ayun na. Nagsipagliga. Ay mga loves da. <laughs> Lutuan na. Ay mga tinapay. Ito ma, ilagay mo dapat sa sasakyan. Dapat din na yung tuyo. Ano ba yan? Kinakarwash mo ba si Aren? Parang kinakarwash mo na hirap. <laughs> Po. Papalagay tayong sunscreen kasi mga loves, mga mahirap na masunog ang mga balat nila.
Papasukan.
Magpapasokan, yari kayo. Nagsipagligo na walang hindi naglagay ng sunscreen. Ayan o, oh, lagay mo dyan. Ay, lagay mo dyan. Sa mukha, sa katawan. Yung liig nyo. Ganon talaga. Sige, Natalie, lagyan mo si kuya mo. <laughs> Hala na. <laughs> Kitang-kita. Akala mo kamulto. <laughs> Tuyuin nyo muna bago kayo lumusong. Kasi ito lang yung dagat mga loves, oh. So, sobrang lapit lang. <laughs> Mga itsura nila, oh.
Buti pa, maputi.
Pinagtitinda ng magnet mga loves, oh.
Isang daan to, tatlo na?
Ang ganda. 100, tatlong piraso ng mga loves.
Oo nga.
Na.
Alam niyo naman ako, magnet.
Ay, may maganda.
<laughs> Ang gaganda niya, oh.
Si Myra, saan ba galing si Myra, ha?
Ito mga loves, oh.
Ano yan?
Cute!
Kwintas po.
Ganda.
Tingnan ako.
Magkano yung kwintas?
50 po isa. Gusto ko ng kwintas, oh, para pang picture mamaya.
50 isa.
Ay, gusto ko to.
Oo nga, pang ano. Tingin.
Ayan yung...
Ay, gusto ko yung mga shell-shell. Ito mga loves, 6 ang bibili namin.
Ay, ito na lang free.
Free.
Ba't ikaw lang may ganyan?
Ba't ikaw lang?
Free nga eh.
<laughs>
Nagreklamo pa sa free. Bumili kayo. Isang free nga nito. E di bumili pa kayo nun.
Ikaw magbayad.
Hindi, free nga to eh.
<laughs> So, one, ano to? 1, 1, 1.
Alin dyan? Si Aren.
Ito mga loves, so namili kami.
Ah, medyo mahaba to. Ay, hindi kasya sa akin yung ano.
Cute. Ganda.
Mukha naman.
Nakikiano din si Sam eh, oh. Yan, maganda rin.
Laura, magaganto ka?
Keychain. Ganda rin, oh.
Ay, 300.
Ang dami na.
Anim po na kwintas.
Pinakiyaw niya. <laughs> Ayan na.
Anim po na kwintas.
Mga loves, tignan nyo naman. Napakasarap, oh. Yarn. Luto na mga loves. Kainan na. Yung mga iihaw, mamaya pa daw. Ay, mamaya nyo pa ihaw yun, oh, kuya. Ay, ngayon na ba? <laughs> Ito na lang talaga kasi gutom na kayo mga loves. So, naluto naman na yung nilaga at saka itong mga ano, shrimp at saka crabs. Ayan oh, ang dami mga loves, di ba? Sausawan and nilagang pata. Meron pa silang ano, oh.
Baka di sila pamilyar sa gulay.
Ha? Anong gulay yan, ma? Ay, ano pala to? Gulay na baog? Di ko alam kung anong tawag sa inyo nito mga loves, pero ayan oh. Uy, sarap! Sarap niya, ma. Sarap ng gulay, mga loves, oh. Baog. Yan ang tawag sa amin, baog. Di ko alam kung anong tawag sa inyo.
Sila, yung sila, saan? Sila Jacob.
Kain na tayo. Baog.
Ate, grabe naman doon sa ano.
Aray ko ito. <coughs>
Asim.
Sarap nito.
Uy.
<coughs> Tagal ko nang hindi nakakain ito eh.
Naging pink marlin na.
<coughs>
Blue pin, di blue marlin. Ay, blue pin ba?
Sarap.
Sorry, nangangarap lamang.
<coughs>
Taong sawi. Ito na. Kiri-kiri.
So, hapon na mga loves, alas 4 na.
Hindi ba yan, ah?
Magpipicture-picture. <laughs> Si Erin, hindi siya naka-swimsuit. Nakaganyan lang siya. Ayan.
Ano lang, beach vibe.
Ako yung naka-swimsuit mga loves. Dati, bago ako umuwi dito, okay pa yung chan ko. Ngayon, kala mo, 3 months <laughs> pregnant na. So, this is the... Pag mag-picture, ganyan. Ay, inga. Pag after. Ay. <laughs>
Ba't si ate, ba't hindi niya tinawag?
Ganyan tayo mga loves, oh.
Ha?
Diba? Nung bago ako umuwi dito, na-achieve ko na yun eh. Ngayon, ganyan talaga mga loves. Dami namin kinain eh. <laughs> Aaura sana kayo mga loves. Kaso, nag-low tide na. Tignan niyo. <laughs> Dapat pala kanina umaga pa kami nag-aura-aura. Pero tatry namin umaura ulit mga loves. Taprap! Di pa kita naligo? Asan si Natalie? Ayun pala si Tali. Oh, ayun.
Sino yan?
Yan!
Ganun yung dalawang kamay. Ito na nga.
Oh.
Yan, yan, yan. 1, 2,
<laughs> Pause pa mo. Yan! Yan! Ay, kuya, wag ganyan. Ano ba yan? <laughs> Sarap naman ang ligo. Ayun, ligo sila mga loves. Hi! Say hi to the vlog! <laughs> Si Sabsab, oh. Ay! <laughs> Sige, lublob na yan! <laughs> Sige. Ano mo siya, oh.